Plano ko ipa-upgrade yung aking mini oven, kaya pumunta agad ako ng welding shop para sabihin kay kuya yung ipapagawa ko. Tatlong tray lang kasi naluluto ko. Since pandesal lang naman yung benta natin, mas maganda if gagawin kong four layers para mas maraming maluto at mabilis makabigay ng order ng customers.
So yun guys, galing tayo ng welding shop kasi may papatrabaho tayo ulit. Another upgrade na naman ang gagawin natin. Guys. So yung oven natin is, since pandesal lang naman yung ating binibenta guys, di natin kailangan na sobrang laki ng space. So gagawin natin, so bali tatlong layer to. Gawin natin apat para pag maraming, kasi marami ng ano eh, marami nang bumibili. So naiipon sila. So mas mabilis tayo makakaluto kung apat yan. So gagawin natin itong apat. Bale, bukas daw. Bukas natin dadalhin yung oven para magawa din nila. So antayin niyo yan guys. Okay? Let's go. Good morning guys. So dito na tayo guys sa pwesto natin. And for today's video, meron na naman tayo guys sponsor si Madam. Pero ayaw niya na magpakilala guys. Maraming salamat po. From Cebu si Madam. Ayan. Pero ngayon nasa New York na siya guys. So libre lahat ng customer natin ngayong araw. Let's go. Luto tayo.
Maraming salamat po sa nag-sponsor. Panibagong araw na naman ng pamimigay ng libreng pandesal sa mga customer natin. Pagdating nga namin sa pwesto, eh may mga nakatambay na dito na tricycle drivers, kaya binigyan ko na sila ng pangalmusal nila. After nyan, dumating na din ang mga sumunod na customer.
Salamat ha!
Sunod na binigyan ko yung mga masisipag na garbage collectors dito sa pwesto ko.
Thank you!
Hindi na tayo nawawala ng sponsors. Every week may libreng pandesal tayo. And take note, hindi lang yan isang beses. Minsan, three to four times a week pa yan. Kaya maraming salamat po sa mga napakabait nating viewers na nagsishare ng blessings nila sa iba.
Sige, sige.
Iba talaga kumilos si Lord. Ginagamit niyang instrumento ang ibang tao para matulungan ako palaguin ang negosyo ko. Bukod sa napapasaya natin ng mga customer, syempre masaya din ako dahil di pa nag-uumpisa ang pagbebenta ko, ay alam kong sold out na ako ngayong araw.
Oy, salamat sa New York ha nga hingkuan. Hing sponsor ani. Oh, salamat, libre oh.
Kung mapapansin nyo, hindi na ako nagdala ng bag kasi wala naman akong susuklian. Basta may lalapit para bumili, matik, libre yan. Sobrang bilis lang ng pangyayari, malapit na agad maubos ang ating libreng pandesal. Satisfied customers na naman ngayong araw.
Libre na.
Ha? Libre? Ah, salamat. Salamat kay sa nag-sponsor ani ha.
Libre lagi.
Sige na, maglibre. Salamat palit na naman ng kape.
Okay guys, so yun, grabe, ang bilis. Ubus na agad yung ating benta guys, sold out na tayo. Thank you ulit madam, thank you. And sa, kay Sir Resty, eh, salamat sa paglibre sa ating mga customer. Si Sir Resty kasi maglilibre sa mga bata eh. Tapos si madam naman, sa mga customer natin pandesal. Ganun nyo guys, ubus na.
So, yan. Maraming salamat po sa dalawang sponsor natin guys. Na. Thank you Lord. Another, another sold out na naman tayo ngayon guys. Bukas ulit, yan. Bakbakan na naman tayo ulit bukas guys. And meron pa tayo guys sa mga sponsor. Abangan nyo yun guys sa mga susunod nating vlog. So magkita-kits po tayo. Maraming salamat guys. Uwi.
So hanggang dito na lang ako guys. Huwag niyo kakalimutan mag-like and share. Kita-kits po sa ating next video. Salamat!